Ayan mga lods, i-ready natin yung cutting grinder. At kakatingin natin yung D I Y plastic pipe. Ayan, umandar na. Putulin na natin yung plastic pipe. Nagputol tayo ng dalawa guys. Tapos lagyan natin ng pandikit. At ilalagay natin yung pagdugtungin natin yung yung lock, yung yung dalawang pinutol nating pipe. Ayan, nilalagyan natin ng pandikit para may tibay. At lalagyan din natin yung idudugtong natin doon sa isa. Ayan guys, idugtong na natin. Ayan guys, nailagay natin. Ganun din doon sa isa. Ilalagay din natin doon sa kabila. Ayan, nilalagyan din natin uli ng pandikit na sulbin sa kabila. Ayan. Idudugtong din natin ulit. Ayan, lagyan natin din, din natin ng kwan, pandikit, sulbin. At ayan, idudugtong na din natin uli. Ilagay natin sa kabila. Ayan guys, naidugtong na. Ilalagay na natin dun sa drum. Ayan, lalagyan din natin ulit doon sa paglalagyan natin ulit doon sa pinagdugtong natin. Ayan, nilagyan ulit natin ng pandikit para tumibay yung kanilang pagmamalat. Iced tea. Para tumibay ang pandikit. Ayan guys, ilalagay na, ilalagay natin na maayos. Dahil yan ang paglalagyan natin ng filter sa loob ng diyan sa loob ng plastic drum. Ang isunod natin na lagyan ng plastic pipe, yung takip mga guys. Yan ang lagyan natin ng parang pinaka-imbudo niya. Paglalagyan ng tubig.
Yan yung ilalagay natin sa ibabaw mga guys. Lagyan din natin ulit ng solvent, pandikit, para tumibay. <clears throat> Ayan guys, yung hindi pa nakakapanood sa aking video at ngayon lang nakapanood, huwag mong kalimutan mag-like, mag-comment, at i-subscribe mo na rin kung bago ka pa lang na nanonood dito sa aking video guys. Ayan, konting kaalaman lang din sa aking kakapanood sa YouTube. Ayan. Ayan, nagputol tayo ulit. At ilal-, iyan ang ilalagay natin doon sa takip ng takip ng drum. Tapos maghahalo tayo ng marine epoxy dahil yun ang gagawin nating pandikit doon sa binutasan natin.
Naubos.
Ayan.
Naubos.
Yung nilagay natin doon sa takip ng platito, maglalagay tayo uli. Tapos, ayan, halu-haluin hanggang mahalo ng husto.
Ay, papatay.
Ayan guys, umpisa na natin haluin
Halo, halo, halo.
para pag nahalo ng gusto, maganda ang pan pagkadikit. Medyo makunat-kunat na yung marine epoxy mga guys. Pero okay pa rin, pwede pa rin. Basta nahalo na yun, pwede nang idikit. Idaan natin sa kanta guys para matapos agad. Kailangan pa bang sa'yo ay haluin? Kailangan pa bang sa'yo ay haluin?
Oh no!
Para maidikit doon sa takip.
Nice.
Ayan guys, nailagay na lahat yung hinalo nating marine epoxy doon sa pipe. Tapos ayos, ayusin natin ang kwan para tumigas. Malambot pa yung marine epoxy, kaya ayan, yung tubo lumulubog. Pero titigas din yan. Titigas din yan. Basahin natin nating daliri guys para yung marine epoxy hindi didikit sa daliri habang inaayos siya.
Ipaaraw natin para madali.
Ayan guys, ipapaaraw muna yung takip para mabilis tumigas yung marine epoxy doon sa takip. Guys, shout out pala sa inyong lahat na matyagang nanonood sa aking mga video. Sana huwag niyo akong iwanan. Manood palagi. Malaking bagay na sa akin yung panonood nyo. At pakisubscribe na rin.
Ayan guys, babay na sa inyo muli. Magkita-kits uli doon sa susunod na video. Ingat kayo palagi. Bye-bye na mga guys. Kita-kits sa susunod na video.